Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas ko.
Ganun pa man, ito po ang 127 taong pagdiriwang ng kalayaan. At sa taong ito, ang Department of Education na may tema ng Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. At sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, atin pong pakinggan ang mensahe ng o bating panimula mula sa kinatawan po ng ating pangalawang punong lungsod, Vice Mayor Justin Colago. Siya po ay kakatawanin ng Pangulo ng mga Sangguniang Kabataan Chairperson sa lungsod ng San Pablo. Walang iba kundi ang SK Federation President, Konsehal Eldrich Christopher Villanueva.
Siyempre, sa pangunguna po ng atin pong punong lungsod, Mayor Vicente Vic Belen Amante, atin naman pong palakpakan. At sa atin pong Sangguniang Panlungsod, kasama din po natin sa umagang ito, si Konsehal Francis Calatrava, atin naman pong palakpakan. Kasama din po natin ang atin pong isa po sa kasama sa Sangguniang Panlungsod, si Konsehal Jel Adriano, <clears throat> atin naman pong palakpakan. Siyempre, sa pangunguna po ng atin pong pangalawang punong lungsod, Vice Mayor Justin Colago, atin din naman pong palakpakan. City Administrator Kuya Larry Amante, atin naman pong palakpakan. Sa atin pong mga City Department Heads and Assistant Department Heads, sa atin pong DILG, sa pangunguna po ng atin pong CLGOO, Ma'am Alma, Maria Alma Barrientos.
Sa atin pong Philippine National Police, sa atin pong Department of Education, sa pangunguna po ni Ma'am Girlie Ilagan, sa atin pong mga World War II veterans, sa atin pong mga Boy Scouts of the Philippines, Girl Scouts of the Philippines, Masons, other NG, atin pong mga non-governmental organizations and social civic groups, at sa atin pong sa lahat po ng atin pong kasama po ngayong umagang ito, atin naman po palakpakan ang atin pong mga sarili. Ngayon ay sama-sama nating ipinagdiriwang ang 127 taong anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Isang makasaysayang araw na hindi lamang para alalahanin, kundi para sariwain at ipagpatuloy ang diwa ng ating kasarinlan. Noong Hunyo 12, 1898, sa Kawit, Cavite, iwinagayway ang ating watawat at unang pinatugtog ang Lupang Hinirang, hudyat ng isang malayang bansang Pilipinas. Mula noon, isinilang ang pag-asa ng isang bayang malaya at may dangal. Sa araw na ito, naaalala natin ang mga sakripisyo ng ating mga ninuno, ang mga bayaning nakipaglaban para sa ating kalayaan. Bilang inyong pangalawang punong lungsod, batid ko ang bigat ng pananagutan. Tungkulin nating lahat, lalo na kaming nasa pamahalaan, na tiyakin na ang bunga ng kalayaan ay nararamdaman ng bawat Pilipino. Walang maiiwan, walang mapag-iiwanan. Dapat tayong magkaisa upang itaguyod ang mga ideyal ng kalayaan, pag-ibig sa bayan at sama-samang pag-unlad. Makikita sa ating mga aktibidad ang pagmamalaki sa ating kultura at mga tradisyon. Sa kabila ng mga pagsubok na hinaharap natin sa ngayon, patuloy tayong umaasa at nagtutulungan. Magsama-sama tayo sa pagbuo ng magandang kinabukasan para sa bawat Pilipino. At bilang mensahe na din po ng inyong lingkod sa ating mga kabataan, bilang leader kabataan sa ating mahal na lungsod. Kayo pa din ang pag-asa ng bayan, hindi bukas, kundi ngayon. Ang inyong talino at tapang at malasakit ang magpapatatag sa kinabukasan ng ating bansa. Patuloy kayong mangarap, patuloy kayong lumaban para sa tama. Kami ay narito upang gabayan at suportahan kayo.
Ang ating kalayaan ay isang mahalagang yaman na dapat nating mahalin, ipagtanggol at ipagdiwang araw-araw. Itaguyod natin ang isang Pilipinas na malaya, makatarungan at maunlad. Isang Pilipinas na ipinagmamalaki ng ating mga ninuno. At ipamamana nating may buong dangal sa susunod na henerasyon. Marami pong salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang ating kalayaan, mabuhay ang sambayanang Pilipino, at mabuhay ang bawat isang San Pableño. Muli, maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.
Maraming maraming salamat, SK Federation President Eldridge Christopher Villanueva. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, atin naman pong pakinggan ang mensahe ng kalayaan na ibibigay sa atin mula sa Department of Education, ang Schools Division Superintendent ng Lungsod ng San Pablo. Palakpakan po natin, Dr. Gerlie Ilagan.
Sa atin pong lahat, isa pong mabiyaya umaga po sa lahat ng taga San Pablo ngayong araw na ito. Ngayong ika-127th Independence Day na may tema pong kalayaan, kinabukasan, at kasaysayan. Napakaganda po ng tema, lalo na sa amin, sa pagpapahalaga ng mga taong nasa kagawaran ng Department or ng Department of Education. Kanina sinabi nung atin pong SK Federation Chairman, nung iwinagayway yung bandila, it is an indication that we have freedom or malaya na ang Pilipinas in all form of, sabi nga natin ay panghihimasok or pagmamaliit sa mamamayang Pilipino. But from the word kalayaan, dapat po maintindihan nating lahat. The word kalayaan, ibig sabihin ay ang bawat mamamayang Pilipino ay may kalakasan, lakas na dapat angkinin at ipagpatuloy ang nasimulang kalayaan ng ating mga dating pinuno. Sabi nga po, ang kalayaan, it has something to do about personal, professional growth, and national development. Tayo bilang natamasa na natin yung kalayaan, meron po tayong kakayahan na mamili ng tama at umiwas sa mali. In terms of professional growth, sa Department of Education, nakikita natin na binibigyan natin ng pagpapahalaga na lahat ng mga bata na gustong mag-aral ay mabigyan natin ng sapat na education. Yung sapat po na edukasyon ay bahagi yon ng kalayaang tinatamasa ng bawat mamamayang Pilipino. Sa pamamagitan ng pagkakaroon po ng sapat, Na edukasyon, sabi nga po, dyan papasok ang magandang kinabukasan ng bawat isa. Sapagkat naniniwala po tayo na kung bibigyan natin ng ganap na edukasyon ang lahat ng tao, definitely magkakaroon siya ng magandang future. Sabi nga, pwedeng siya ay maging isang presidente ng Pilipinas, hindi man sa politika, pero sa lahat ng antas ng asosasyon sa ating organisasyon. Yung dulo, tingnan po natin yung salitang kasaysayan. Bakit nasa dulo po dun sa tema natin yung kalayaan, kinabukasan at kasaysayan? Ngayong araw na ito, gusto lang pong bigyang diin na ang Independence Day or kalayaan ay hindi ipinagdiriwang tuwing June 12 lamang po. Balikan natin na laging kung bakit meron tayong kalayaan at meron tayong tinatamasang freedom. Mamili, lumabas, magbigay ng ating mga impormasyon or kung ano po yung komentaryo na dapat ibigay natin. It because of the people behind why we have June 12. So wag natin pong kalimutan na June 12 lang ba lagi i-commemorate or aalalahanin ang Independence Day? Araw-araw po itong alalahanin natin. Kasi kung wala yung June 12, wala yung mga tao or mga bayaning nagbuwis ng buhay, wala po tayo ngayong araw na ito. So sana wag nating sayangin na ang bansang Pilipinas ay naging malaya. Malaya, na tatamhin lang lahat ng mamamayang Pilipino na lahat ng karapatan po natin, lalo na kami na nasa Department of Education, ibibigay po ang lahat para sa bata upang maging mabuting mamamayan, magkaroon ng magandang kinabukasan, at ang kasaysayan ay magiging bahagi po sa ating buhay, lalo na sa mga bata, na yung mga mali, yung mga pinaghirapan, ang magiging daan upang maging tuwid, tayo po ay may pagkakaisa sa bansang Pilipinas. So sana po, ang araw na ito, maging masaya po tayong lahat. Bakit po tayo ay seryoso? Ipakita po natin na tayo po ay masaya. Happy Independence Day, everyone. Not only this June 12, araw-araw po tayo ay malayang Pilipino na tinataglay ang lahat ng karapatan upang maging asset ng ating lipunan. Magandang araw po sa ating lahat.
Maraming salamat po, Dr. Gerlie Ilagan. Ayan, hindi lamang ako ang nakapansin ng inyong kaseryosohan. Tunay na ang araw na ito ay dapat ipagdiwang ng may galak at kasiyahan. Sapagkat ngayon, talaga naman pong sobra nating natatamasa ang kalayaan. Tayong lahat po, damhin natin, araw-araw nating ipagdiwang ang kalayaan. Yan ang mensahe ni Dr. Gerlie Ilagan. Para sa pagpapatuloy ng palatuntunan, medyo sumisigla na ang aking boses.
Malungkot na ulit kayo. Para sa pagpapatuloy ng programa sa umagang ito, kaya aking ibinibigay ang pagkakataon upang makapagsalita sa inyong lahat sa pagdiriwang ng kalayaan sa araw na ito sa lungsod ng San Pablo. Palakpakan natin, Konsehal Martin Gel Adriano.
Una ay isang pagbati po na mapagpala at mapagpalaya na umaga sa bawat isa po na narito ngayon. Hindi po natin palalawigin, ano? Alam po natin ng kahalagahan ng araw na ito ay talagang nakatanim sa bawat isang Pilipino, bagkus sa bawat isang San Pableño, at lalo't higit, nandyan din po ang ating mga World War II veterans sa bawat isang mga veterano galing sa giyera. Alam nyo, alam naman natin ang pinaghirapan na dugo't pawis na inilagak ng ating mga ninuno noong unang panahon para sa kalayaan na ating tinatamasa sa bawat araw ngayon. Kaya't ganun pa man, nais kong idiin at banggitin sa bawat isa na ang karapatang mamuhay ng malaya ay may katulad at may katumbas na responsibilidad para sa bawat isa. Responsibilidad na kailangan natin panindigan, lalo't higit sa mga kabataan natin na susunod na maglalakbay sa mundong ibabaw na ito. Karapatan na dapat natin panindigan, siguraduhin na ang bawat kabataan, ang bawat mga sanggol na sa darating na panahon, bawat isa ay mamumuhay pa rin ng malaya saan? Malaya sa kahirapan.
Magandang umaga. At ito na ang panahon para tayo ay mag-alay ng bulaklak. At ang pag-aalay ay sisimulan po ng ating pong department heads.
Ako ay Pilipino, ang dugo'y maharlika. Likas sa aking puso at hikain kay ganda. Sa Pilipinas na aking bayan, lantay na perlas ng silanganan, wari na tipo ng kayamanan ng Maykapal. Bigay sa aking talino, sa mabuti lang laan. Sa aking katutubo ang maging mapagmahal. Ako'y Pilipino.
Pilipino, ako'y Pilipino. Isang bansa, isang diwa, ang minimithi ko. Sa bayan ko't bandila, laan buhay ko't diwa. Ako'y Pilipino, Pilipinong totoo. Ako'y Pilipina, laan buhay ko't diwa. Ako'y Pilipino, Pilipinong totoo. Ako'y Pilipina, laan buhay ko't diwa. Ako'y Pilipino, Pilipinong totoo. Ako'y Pilipino, ako'y Pilipino, taas noo kahit kanino, ang Pilipino ay ako.